Mga magnanakaw, tinarget ang kotse ng isang patay na babae. Ano ang gagawin mo kapag nakita mo ang isang patay na babae katabi ng kanyang dalawang nasaktan na anak matapos ang isang car crash? Imbis na tulungan ang mga nasaktan, iilang saksi ang ninakaw ang mga groceries na binili ng namatay na babae para sa kanyang pamilya. Ang nakakalungkot na aksidente na nangyari sa Houston, Texas ang ikinamatay ni Elida Zolorzano, isang 23-year-old na ina ng tatlong bata. At imbis na tulungan ang mga bata, ay ninakawan pa sila ng mga saksi. Masayang nagpunta si Zolorzano kasama ang kanyang panganay na anak sa graduation ceremony ng kanyang 4 na taong gulang na anak noong Huwebes. Pagkatapos ay hinatid nila ang isa nilang kaibigan bago sila nagpunta sa supermarket. Inilagay ni Zolorzano ang mga groceries sa upuan sa harap ng kotse at naka-seatbelt ang kanyang mga anak sa likod. Pero siya mismo ay hindi nag-seatbelt. Ayon sa pulis ay mabilis na umaandar ang kotse ni Zolorzano. Nang natamaan siya ng isang Mercedes ay nawalan siya ng kontrol at nag-crash sa isang puno. Ayon sa mga saksi, may mga taong nagnakaw ng mga groceries mula sa nabanggang sasakyan. Maaaring kasuhan ng pulis ang mga magnanakaw pero sa ngayon ay hindi pa nila nahahanap ang mga suspect.